Is that true?
Don't listen to him, anak.
Wow. Now you're calling her anak. Ang galing mo talaga magpaikot ng tao, Aurora. Pati si Sam. Paniwalang-paniwala na mahal mo siya.
Diretsuhin mo na ako dito, Galvan. Anong ibig niyong sabihin?
Aurora's just waiting for you to give birth. Pag nakuha na niya ang apo niya, you're out of this house. Ask Amando. He knows all about Aurora's grand plan to get rid of you.
Hindi. Hindi. Hindi niyo ilalayo sa akin ang anak ko!
Sam. Samantha! Hindi pa tayo tapos, Kuya Galvan.
<laughs> I'm just here, I'm waiting. <laughs>
Ay, hindi yan. Luma na yan.
Ah, ganun?
Ito na lang. Mga bigyan ni Sir Galvan. Bago to.
Ay, ito na lang, kuya.
Tingnan mo, halika.
Maganda, bago.
Ang maganda. Itong blue. Ito. Ito na lang, no?
Parang mas bagay sa'yo nga, kuya.
Mas bagay pa sa akin.
Oo.
Sam! Sam! Sam, sandali lang. Sam! Sam, mag-usap tayo!
Para saan? Para saan? Para makuha mo yung anak ko? Hindi mo pwedeng ilayo sa akin yung anak ko. Lalaki siya sa piling ko!
Walang kukuha ng anak mo. Walang kukuha ng baby mo. Nagsisinungaling si Kuya Galvan. Gusto lang niya tayong siraing dalawa.
Bakit niya gagawin yun? Anong mapapala niya?
Dahil naiinggit siya sa akin. Lalo na, magkakaroon ako ng apo. Siya hindi.
Okay. Okay. So can you honestly tell me na hindi yun sumagi sa isip mo? Kahit kailan? Not even once.
I would be lying to you, Sam, if I said it never crossed my mind.
Well, I knew it. Lahat ng kabutihang pinakita mo sa akin, lahat yun kasinungalingan. Sasamahan mo pa ako sa ospital. Tinawag mo akong anak. Lahat yun ginawa mo to earn my trust so I can be comfortable, so you can betray me.
But that was before, Sam. Nung hindi pa kita ganun kakilala.
Pero nung tinawag kitang anak, I meant it. I considered you like my own daughter. The daughter I wanted, Sam.
Why would I believe you now? Kung sa Jericho nga, nakadugo niyo, hindi mo matanggap. Ako pa kaya na asawa lang ng anak mo?
That is precisely why. Asawa ka ni Paco, ng anak ko. Kaya itinuring kitang anak din. Why would I accept Jericho? Why? Hindi ako magkakaroon ng apo sa kanya. Hindi! Ikaw! Nasa sinapupunan mo ang Palacios na dugo ni Paco. Ng dugo ko.
Natakot na akong maniwala sa'yo.
Gusto talaga ni Sir Galvan si Jericho, este Sir Jericho, no?
Pansin ko nga, puro Jericho na lang yung bukang bibig niya eh. Yung pagkamatay ni Peter, wala na siyang pakialam.
But why waste time on Peter? Una, magnanakaw siya. Tapos di rin naman siya kamag-anak.
Naging parte pa rin naman ng pamilyang to si Peter. Ilang taon din siyang nanilbihan sa mga amo natin. Ano ba naman yung bigyan ng hustisya yung nangyari sa kanya? Pati yung pagkamatay ni Miss Beverly, palaisipan pa rin. Pero nung namatay si Sir Basil, biglang inaresto si Francis.
Well, alam mo nga yung sinasabi nila. Justice is swift for the rich.
Excuse me. Gusto daw kayong kausapin ni Sergeant Royales about Peter.
Hindi na makontak yung number ng cellphone niya. Yung bibili dapat ng mga relong ninakaw niya. I'm just wondering kung may idea ba kayo kung sino siya? May naikwento ba si Peter sa inyong mga kaibigan niya?
Bago po kasi ako detective. But from what I heard, si Jericho at si Peter po yung close talaga.
Baka po mas maiging si Jericho na lang po yung tanongin niyo. Baka mas masagot po niya yan.
Ganda, no?
Oo, ayos yan na. Bagay sa'yo.
Ano? Tara.
Tara, sige.
Tara.
Okay, attorney. Basta wala siyang habol at all. Okay, salamat po.
Anak, anong sinabi ni attorney? Pwede bang kunin ni Ma'am Aurora ang anak mo?
Nay, hindi. Legally speaking, ang nanay lang may karapatang mag-alaga sa anak niya.
Eh, paano kung hindi niya sundin ang batas? Paano kung bigla na lang niya kunin ang anak mo? Mayaman siya, makapangyarihan. Si Francis nakakulong na. Huwag naman niyang ilayo sa akin pati ang apo ko.
Nay, hindi. Hindi niya makukuha sa akin ang anak ko. Magkamatayan na.